Ang mga basag na bahay, kisame na natatagusan ng tubig ay isang pangkaraniwang pag-aalala ng bawat pamilya pagdating ng tag-ulan. Huwag mag-alala, ibibigay ng aming kumpanya ang solusyon para sa iyo. Ipinakikilala namin ang X2000 sobrang hindi tinatagasan ng tubig na malagkit na tape na espesyal na ginagamit para sa pagsilang ng mga lugar kung saan kinakailangan ang waterproofing tulad ng mga kisame, corrugated iron roofs, tank ng tubig. Napakamatatag, sobrang matibay sa paglipas ng panahon. Ito ay isang espesyal na pandikit na ginawa ng teknolohiyang Hapon, may kakayahang itatakan ang karamihan sa mga uri ng mga ibabaw tulad ng kahoy, konkreto, bakal, plastik at maraming iba pang mga ibabaw. Ang panlabas na layer ng pilak ay tumutulong upang maprotektahan ang panloob na pandikit mula sa pagkabulok ng sikat ng araw at malupit na panahon. Simple, maginhawa, madaling gamitin, tumutulong sa iyo na ayusin ang iyong bahay, kamalig ng napakadali. Kasalukuyan kaming nag-aalok ng mga diskwento mula 915 piso hanggang 549 piso para sa isang roll, 5 centimeters ang lapad, 3 metro ang haba. Upang mag-order, mangyaring i-click ang bumili ngayon o magkomento sa numero ng telepono at address, tatawagan ka ng aming tauhan upang kumpirmahin ang order.